Sige! Ituloy mo! Kakasuhan kita ng rape! At sisiguraduhin ko na mabubulok ka sa kulungan, Amando.
Tama. Tama ang kapatid mo, anak. Pabayaan na natin kung sino yung demonyong nag-frame up sa kanya. Bahala ng Diyos sa kawalang hiya nila.
Pero ma'am, malakas po kasi yung kutob ko na baka may kinalaman po siya dun sa pagkalason kay Basil. Baka siya din po yung tinutukoy ni Inigo na mastermind at pumatay sa asawa ko. Kaya hindi po ako titigil hanggat hindi ko po siya napapahuli at napapakulong. Ma, kailangan ko na po malaman kung sino naglason kay Basil.
Carl! Amando! Yung nangyari sa atin noon, minsan lang yon. At hindi-hindi na mauulit yon. Kahit kailan.
Kakatapos ko lang mag-ikot-ikot sa compound. Naghanap ako ng mga posibleng mag-match sa tart red pattern na hinahanap natin. Sige, update, update na lang.
Good evening, Sarge.
Good evening. Good evening.
Ginabi yata kayo.
Kakatapos ko lang mag-ikot-ikot sa compound.
Salamat, Sarge, at hindi kayo tumitigil sa paghahanap kung sino nag-frame up kay Ward.
Malakas ang kutob ko na kagawan ito ng mastermind ng Palacios Killer. Kaya hindi ako titigil sa paghahanap.
Kung gusto niyo pong mahanap kung sino yung mastermind, sa tingin ko kailangan niyo mag-assign ng surveillance team para kay Mama Aurora at kay Tito Galvan. Sa tingin ko may kinalaman sila.
Amando, lasing ako noon. I was lonely. Kaya nangyari yon. Pero hindi, hindi na mauulit. Yan ang itanim mo sa kukote mo.
Naisip ko na rin yan na ipa-surveillance sila. Pero, Miss Samantha, hindi pwede. Kulang na kulang kami sa manpower ngayon.
Hindi ko lang sana ginalit si George. Sana kami yung gumagawa niyan. Sana kami nagmamanman kay Tito Galvan at kay Mama Aurora. <sighs> Kung di lang sana ako nagpadala sa galit ko, di sana hindi ko nasaktan si Ward. Sana hindi nagalit sa akin si George.
Ano ba hinihintay mo? Leave! Bago ko patawagan si General Alejaga.
Aurora, mahal na mahal kita. Lahat gagawin ko. Mahalin mo lang din ako. Kahit kapiraso. Kahit kaunti.
Sige, mauna na ako. Sige po.
Salamat po.
Anak, mas mabuti pa. Lumayo na tayo sa mga balay. Iwasan na natin sila. Para hindi tayo makasama sa mga issues nila.
Uy, sino pinag-uusapan niyo? Let me guess. Si George, no? <laughs> Huwag ka na mainis kasi meron akong magandang chika sa inyo. Ang mga balay. Nagpaplano nang umalis dito. <laughs> O, di ba? Ang saya ng update ko. <laughs>
Amando, hindi lahat ng minamahal natin, minamahal tayo pabalik. Alam ko, dahil pinagdaanan ko din. Kahit masakit, tinanggap ko dahil kailangan. Amando, I trust you with my life. I feel safe and protected when I'm with you. Pero hanggang dun lang tayong dalawa. Sana makontento ka doon.